Samantala, mga kabrigada, panibagong balasahan sa mga matataas na opisyal ng PNP, aasahan para punan ang mga bakanteng pwesto ng mga nagretirong opisyal. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo ang nakaumang na balasahan sa mga matataas na opisyal ng PNP. Ayon kay Fajardo, inaasahan sa mga susunod na araw ay magkakaroon ng balasahan para punan ang bakanteng pwesto ng mga nagretirong opisyal. Kahapon lang ay isinagawa ang retirement honors sa number 2 man ng PNP na si Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General John Dubria. Samantala, sinabi rin ni Fajardo na nananatiling bakante ang ilang sensitive posts sa PNP tulad ng Director ng Directorate for Information and Communications Technology at Director ng Anti-Cybercrime Group. Inaasahang mababakante rin ang Headquarters Support Service dahil sa nalalapit namang pagreretiro ng direktor nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.